Ilulunsad ngayong araw ng isang kumpanya ang kauna-unahang electric green bus bilang bahagi na rin ng hakbang upang mabawasan ang carbon emission. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, aktibong nakikiisa ang Department of Transportation sa Regional Initiative para sa mas maayos na panuntunan at regulasyon sa mga sasakyan sa Asya. Kasunod ito ng 15 Public and Private Joint Forum in Asian Region na ginanap sa bansa. Layunin nitong matugunan ang mga mahalagang issue sa transportasyon. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, isinusulong ng Pilipinas ang vehicle safety, road safety, accident prevention, carbon neutrality at regulasyon sa mga automotive industry alinsunod sa pamantayan ng rehiyon. Bahagi anya ng mga inisyatibo ng bansa ang Philippine Road Safety Action Plan na layuning bawasan ang bilang ng mga namamatay sa aksidente sa kalsada ng 35% pagsapit ng 2028. Kasama rito ang mas mahigpit na pagpapatupad ng mga pamantayan para sa roadworthiness ng mga sasakyan, driver education at pagsasanay para sa kaligtasan ng mga pedestrian. Bukod dito, isinusulong din ng Transportation Department ang paggamit ng mga electric vehicle kasabay ng pagtatayo ng mga electric railway systems upang mabawasan ang carbon emissions. Naniniwala ang Transportation Department na mga mahalagang hakbang ang pag-harmonize sa mga panuntunan upang matiyak ang mas ligtas, episyente at makakalikasang transportasyon hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong rehiyon sa Asya. Ikinatuwa naman ng ilang commuter ang hakbang na ito ng Transportation Department para sa mas ligtas na transportasyon sa bansa.
Approve ako dyan kasi malaking tulong yan, lalo na kapag talagang araw-araw ka nagko-commute katulad namin mga call center.
Siyempre approve po. Maano yung safety namin na mga nagko-commute and as well dun sa mga riders na nadidisgrasya.
Audrey, sa lagay naman ng trapiko, may bahagya ng pagbagal dito sa EDSA Quezon Avenue northbound lane. Pero sa kabilang bahagi naman, yung southbound, eh mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan. Paalala sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 5 at 6 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.